Magandang araw, mga kalabirds. Pakilala ko nga pala sa inyo sina Mango at Melon, Tyron at si Tyra. At ito ang Bird Pet, Pet Food, Pet Care, and Grooming. Nagtataka ka ba bakit hindi nangingitlog ang mga alaga mong ibon o lovebirds? Baka kasi kulang ito sa tamang pagkain at mga bitamina na kailangan ng mga ito upang maging malusog at nangingitlog. Narito ang mga pagkain na makakatulong upang maging maayos at malusog ang pag-itlog ng mga ibon. Kagaya na lang ng itlog, coriander, mint, spinach, sprouts, broccoli, cuttlefish bone, corn, almonds, at peas. At siguraduhin may malinis na supply ng tubig. Para sa kaalaman ng lahat, mangyaring huwag nating ipagsawalang bahala ito. Ang kakulangan sa calcium ay maaaring humantong sa pagbubuklod ng itlog o egg binding na maaaring maging banta sa buhay ng mga inahing ibon. Ang layunin nito ay mabigyan kayo ng sapat na kaalaman at paraan upang mapangalagaan ng maayos ang ating mga ibon. At pag binigay mo ang tamang pag-aalaga at pagmamahal sa ating mga alagang ibon, ay ibabalik din nila ng malulusog at maraming mga inakay.
Kita mo nga likod kamay ng gamata. Kita sa balikat.
Yun lamang po at maraming salamat!
Aray.
Please follow for more!